Hi guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan dito po ako ngayon sa C4 dito sa Navotas City. Iyon po. Dito naman po ako nagbablog kasi magandang tanawin dito mga guys. Nakikita mo yan eh. Yun, yung mga barko. So, ito po dito sa Navotas kasi pinapataasan ito dito. Ipapakita ko po sa inyo. Pinapataasan po ito dito. At saka dadagdagan para maging malawak yung katulad niya. Yun. Para maging malawak. So marami mga bato-bato yun. Pinapahaba pa yun hanggang doon sa malayo pa, palawakin pa yun po. So nakikita nyo yun. Yung mayroong nagnanakaw ng ano, tawag niya, nagnanakaw ng tanso. Yun po. So yun, nakita niyo guys, ang dami mga buhangin at saka mga bato-bato yun. Yun. Yun po, ginagawa po, pinapalawak. Pinapantay ito dito guys para maging pantay papunta doon. Tara, dito tayo din banda guys. So sabay nyo ako guys, ipapasyal ko kayo dito. Yun po, kahit medyo mainit niya, marami pa rin nagja-jogging doon. No? O, nakita mo yung building, Navotas Convention Center. Yan po. So siguro kapag darating sunod na buwan, maging maganda nito dito guys, maging malawak na rin. Yun, papalawakin kasi ito dito. Yan po yung mga nagpapantay ng mga ano, buhangin at saka bato-bato, ipapantay kasi yan. Yan, kita yan guys. So dito tayo. Yan po. So di ba ang gandang tanawin dito? Ito po. Tara, sabay niyo ako guys, pasyal ko kayo dito. Yung nakikita niyo yan. So marami na mamasyal dito. So mas lalo ng kaninang umaga, marami na mamasyal dito guys. So ngayon yun, mayroon naliligo dito. Yun. Tayo. Kaya ano, nanaharangan sana ito yung ano kasi may araw na. Yun, so hanggang doon yan. So kanina guys, maraming tao yan dyan. Nakita niyo yung magandang building. So, mas lalong gaganda yung kapag ano, mapantay na ito dito. Hanggang doon, no. So makakatulad ito doon sa MOA. So panoorin nyo rin guys doon sa MOA, yung namasyal din ako doon. Yun, makikita nyo yun. Ang gandang tanawin, no? Hanggang doon. Yung mga ibon. Yun po, yung tara, sabay niyo ako guys, ipasyal ko kayo dito.
Naligo yata si pare. Yan po, diretso tayo dito. Para sa YouTube. <laughs> Yan po, so <laughs> mayroon naligo dito. Vlog sa YouTube. Ayan, klaseng ibon yan. Ha? Hindi ba binibenta yan?
Tayo sa YouTube, oh.
Yan po, oh. Yan, di ba? Ang gandang tanawin dito. <laughs> Magkaway ka muna, oh. Mayroon kasama sa trabaho dito naligo, oh. Sipor, oh. Eh, yun, nagba-vlog din yan, eh. Paano, ano, suportahan din natin sa mga reels. Yun po. Nag-reel ka rin?
Yeah.
Oh, good morning. Taga saan ka?
Po sila.
Magkasama kayo?
Opo.
Ah, yun pala kasama ni ano, Rachel yun. Yung mga nag-reel yan. Sa inyo? Magkapit ba kayo? Ah.
Wala, kuya.
Kasi magandang tanawin dito eh. Hanggang doon kayo may doon eh. Naman eh. Yung dyan, katulad dyan po. Yan dyan.
Bago lang po tinanggalan.
Oo. So, yun na, nakikita nyo yun guys, ang gandang tanawin doon. Oh. Yun doon yung ang Navotas. Itong ginagawang papuntang Bataan, yun, nakikita niyo yung kalsada niyan. Yung ginagawa doon. So, nag-vlog po ako doon yan. Papuntang doon. So, yun, mga ko po, ganda. So, basta mga subscriber ko, mga friend ko. So, paki-support din naman ako doon sa Facebook, sa YouTube. So, dito sa yung na dito. Salamat ha. Yun po. So, diretso tayo. Mayroon din go. Ba-vlog ba ito? So, tara po guys sa dito. Yun din, doon din. Po, mga nagpa-picture sila. Yan, doon. O, di ba ang ganda ng view? Yun. Ito lang ito na buti for tas center. Meron dito.
Tara.